Dalawang dekada na ang nakakalipas mula nang maitayo ang Senior Citizens Building ng Barangay Bangao sa bayan ng Buguias, Benguet. Nagsilbi itong lugar para sa mga pagtitipon ng mga senior citizens. Sa paglipas ng panahon, naging pahirapan sa kanila ang pagpapanatili ng kaayusan nito.
Nag-meetingan uh, tayo tatta. Adu ti leakage na dayta ket isu pay nga maaramid nga maitulong nga usaran mi. Uh, dakdake di maitulong na ta adu ti problema midtoy building nga ayan tayo.
Sa pagbisita ng Raffy Tulfo in Action Center Northern Luzon sa barangay sa pangunguna ni George Mendoza Punasan, ang kanilang pangamba tila napawi. Naghatid kasi si George ng pinansyal na tulong na maaari nilang magamit sa kung anuman ang kanilang nais at pangangailangan. Bukod sa pinansyal na tulong, naghatid din ang grupo ng mga regalo gaya ng bigas, mga tinapay at iba pa.
Salamat launay, bendisyon Apo Diyos. Mabindi-bendisyonan din na po nina. Tapno niya man ay balak na man, mm, man balay kuma.
Sinindawat yo ya amin ay uh, indawat yo ya nan amin ay uh, in, in malian yo. Salamat tanan am-amuta ko.
Mga bigas, tinapay at iba pang tulong ang inihatid din ng grupo ni George sa kanyang pangunguna sa mga senior citizens ng Barangay Taloy Sur, Tuba, Benguet. May mga damit ding ipinamigay.
Nagpapasalamat ako kasi sabi nila may medical mission sila.
Malaking ba malaking bagay ba sa iyo yun, Nay, na?
Oo, kapag kasi kinausap ko si madam kanina, sabi niya i-costing mo yung yung resibo mo. Tapos lumapit ka sa D S W D.
Actually, disi, uh, last dapat at December iman sa. Ngem dati met ay am-amagan tako di man gift giving. Ngem siyempre pinilit ako di seniors ay maidawtan. Sinis na tanwada met lang din doy uh, uh, message ngay ay uh, maiiinda ida para maipar-remind ay actually kat sinay din sursuro ay pagpagtay di lalakay nabuon is.
Mula sa kanilang opisina, oras ang inaabot para marating ang bawat lugar na kanilang pinupuntahan. Idagdag pa ang ilang oras na paglalakad marating lamang ang mga liblib na sityo. Gayunpaman, walang sawa itong ginagawa ni George at ang kanyang grupo. Ang mga mumunting ngiti mula sa mga labi ng bawat residente at mga mukhang punong-puno ng pasasalamat sa bawat probinsya sa Benguet na kanilang binibisita ang siyang nagbibigay ng inspirasyon at lakas ng loob sa grupo ni George Punasen para patuloy na maghatid ng dekalidad na serbisyo publiko. Mula dito sa probinsya ng Benguet, nagbabalita Vanessa Bugtong, R N G News.